2 PM na po, mga kalaki, ng June 4 at syempre po eto na po ang mga swerteng mga 4-digit lucky numbers na marami pong nagre-request sa atin, mga kalaki, lalong-lalo na po dyan sa abroad. Eto na po, mga kalaki, tayaan nyo na po sa Korea 2608, Texas 9297, China 1135, Singapore 2380, Hong Kong 6277, Dubai 8213, Malaysia 5498, Taiwan 3670, Thailand 2377, Philippines 6195, India 4042, New Zealand 2819, Australia 5762, Mexico 1155, Canada 3146, Greece 8699, Israel 7052, Las Vegas 1382, Alaska 7963, Saudi 2388, Japan 4347, Italy 6269 at Germany 7138. Ayan po, mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin na 4 digit. Pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo at alagaan nyo po yan ng 3 days. Okay? Mananalo tayo. Claim it, mga kalaki. Good luck!